Wala pong removal of invited agent. Ang pwede lang po i-remove ng isang agent is yung mga host niya. So, in short, kayo talaga yung literal na till death do us part ng upper agent mo. At yun nga, kaya nga ginawa kong video kanina, kung sakali man po, ang problema nyo lang naman po is yung upper agent ninyo, hindi nyo kasundo, i-block nyo na lang. Huwag nyong hayaang manaig yung kabwisitan ninyo para ipa-dissolve yung agency na tinayo ninyo, which is pinaghirapan, pinagpuyatan, pinagkagastusan ninyo. Alam niyo yun, i-focus nyo na lang yung sarili ninyo sa bagay na kung saan, kung ano talaga yung purpose ninyo, kung bakit kayo nag-agent. Huwag nyo nang hayaang maapektuhan pa yon sa kung ano man yung problema ninyo or hidwaan ninyo ng upper agent nyo. Kasi gano'n naman po talaga, hindi sa lahat ng oras okay kayo, hindi naman din sa lahat ng oras is may makakasundo kayo. Even your host, pwede kayo magkaroon ng hidwaan or kaya naman hindi pagkakaunawaan. But at the end of the day, of course, you must focus on your agency. Hindi nyo naman kailangan pang intindihin kung ano man po yung commission na pumapasok sa upper agent ninyo. Okay? As an agent, focus on yourself, focus on your team, ganun yun. May mga agents kasi, especially mga sub-agents, na tinatanong pa kung ano man yung commission na nakukuha ng upper agent niya, which is hindi nyo naman nasakop yun. Kasi kapag kayo may invited agent, wala naman nakukuha yung upper agent nyo dyan. Ang commission kasi natin is sa upper agent, dun lang sa invited agent niya. So kapag parehas naman na kayong commission ratio, wala na. Pag mas mataas ka na ng commission ratio, sa upper agent mo, wala na rin. And hindi to pyramiding na kagaya ng upper agent mo, sub-agent, tapos hanggang sa pinaka-sub-agent mo, may commission siya. Walang ganon. Hanggang AB lang lagi, AB. Yung C, sa'yo na yun. Gets mo? So, meron din akong video regarding on this on my YouTube channel. You can watch it po, what is agent, sub-agent, and their responsibility. Ganon. So, doon tinackle ko rin po kung regarding sa commission ratio, kung paano nga ba natin kukwentahin. So, mas maintindihan niyo po yun. So, yun. Yun talaga yung final answer for that. Wala po talagang way para ma-remove ka sa upper agent mo. So, I'm doing live every 9 p.m. by Tuesday hanggang Saturday. So, you can follow me on Poppo Live. My user ID is 79170.